Kilalanin si Claudia. Tulad mo, siya ay isang mag-aaral sa Ingles. Tulad mo, hindi sigurado si Claudia kung paano magtagumpay sa kolehiyo. Ito ay bago niya malaman ang tungkol sa Southwestern College English bilang pangalawang wika o E S L. Ang Southwestern College ay may libreng panimulang programa sa E S L para sa mga baguhan, pangkolehiyong kredito sa akademiko ng programang E S L at ngayon ay may kurso na kami sa E S L na antas sa paglipat sa komposisyon. Mayroon din kami ibang mga klase na pangsuporta na maaari mong kunin kahit kailan upang matulungan kang paunlarin ang inyong kasanayan sa Ingles. Nakumpleto ni Claudia ang online application para sa Southwestern College. Dahil nais niyang kumuha ng E S L, naisip niya na kakailanganin niyang kumuha ng isang pagsusulit sa Ingles, subalit walang pagsusulit sa Ingles. Sa halip, mayroong E S L na gabay na isang self-placement na survey. Gamit ang self-placement survey na gabay, nalaman ni Claudia ang tungkol sa mga E S L na klase sa Southwestern College at pinili niya ang pinakamahusay na antas para sa kanya. Upang malaman ang inyong antas sa self-placement na proseso, gamit ang E S L na gabay, makipag-ugnay sa Assessment Office ng Southwestern College. Inirerekomenda namin na hamunin mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagkuha ng pinakamataas na antas ng kurso na sa palagay mo ay maaari kang magtagumpay. Si Claudia ay hindi pa kailanman nakapag-aral ng Ingles sa paaralan, kaya nagpasya siyang magsimula sa panimulang programa ng E S L. Kung mayroon ka ng ilang mga kasanayan sa Ingles, maaari kang magsimula sa mas mataas na antas. Maaari ka ring magpasya magsimula sa pinakamataas na antas. Ang mga panimulang klase sa E S L ay libre para sa non-credit na programa. Mayroong tatlong antas. Ang bawat antas ay tumatagal ng pitong linggo upang makumpleto. Kinuha ni Claudia ang mga klase na ito at natulungan siya nito sa mga pangunahing kasanayan sa buhay tulad ng pakikipag-usap sa kanyang doktor at sa mga guro ng kanyang mga anak at ng iba pa sa kanyang pamayanan. Nang tapos ni Claudia ang tatlong antas na ito, nakakuha siya ng E S L entry level na sertipiko ng pagtatapos. Handa na siya ngayong magsimula sa kolehiyong may kredito sa mga E S L na klase. Ang pang-akademikong E S L na programa ng Southwestern College ay naghahanda sa mga mag-aaral ng Ingles na magtagumpay sa kahit anong antas ng programang pangkolehiyo o sa trabaho. Dahil natamo mo ang kreditong pangkolehiyo sa pagkuha ng klaseng ito, hindi ito libre. Kaya nag-alala si Claudia nung una, ngunit nag-apply siya ng tulong pinansyal upang matulungan siyang makapagbayad ng matrikula, mga bayarin at iba pa. Napag-alaman ni Claudia na kwalipikado siya para sa tulong pinansyal upang siya ay makapag-aral.
Ang programang pang-akademiko ay may apat na antas. Sa bawat isa sa unang tatlong antas, mayroong dalawang limang unit na mga klase. Pagbabasa, pagsusulat at grammar, at pakikinig, pagsasalita at grammar. Sa unang antas, ikaw ay magbabasa ng mga espesyal na aklat para sa mag-aaral ng E S L at matutunan kung paano magsulat ng isang pangunahing talata. Sa pangalawang antas, ikaw ay magbabasa ng isang maikli at tunay na aklat sa Ingles at matutunan kung paano magsulat ng mas mahabang talata. Sa ikatlong antas, ikaw ay magbabasa ng mas mahirap na aklat sa Ingles at matutunan kung paano sumulat ng isang sanaysay. Ang ikaapat na antas ng aming pang-akademikong E S L na programa ay binubuo ng dalawang klase, Advanced na pagbabasa at grammar na may apat na unit at Advanced na pagsusulat at grammar na may limang unit. Sa antas na ito, ikaw ay magsusulat ng maraming mahabang komplikadong sanaysay at babasahin at pag-aralan ang mga teksto na pangkolehiyo ang antas. Ang mga klase sa nangungunang dalawang antas ng programang pang-akademiko ay maaaring mabilang patungo sa mga kinakailangan sa degree at paglipat sa Southwestern College at apat na taong mga unibersidad. Makipag-usap sa isang tagapayo sa Southwestern College para sa karagdagang impormasyon. Tinapos ni Claudia ang akademikong E S L na programa at handa siyang magpatuloy sa antas ng paglipat sa komposisyon. Kinakailangan ang paglipat ng antas sa komposisyon para sa mga degree at programang pangsertipiko at paglipat sa apat na taon sa mga kolehiyo. Upang matupad ang mga kailangang ito, maaari kang kumuha ng English one fifteen o kaya maaari kang kumuha ng aming bagong E S L one fifteen A na klase. Ang E S L one fifteen A ay isang klase na may apat na unit. Sa alinman sa mga klaseng ito, ikaw ay magbabasa ng iba't ibang mga teksto sa pangkolehiyong antas at magsusulat ng mga sanaysay sa pangkolehiyong antas, kabilang ang lima hanggang sampung pahina ng research paper. Kung pipiliin mong kumuha ng E S L one fifteen A sa halip na English one fifteen, ang iyong klase ay tuturuan ng isang E S L na propesor na espesyal na sinanay upang matulungan ka bilang isang nag-aaral ng Ingles. Ikaw ay magkakaroon ng mas maliit na klase para maibigay ng guro ang mas mahusay na individual na atensyon sa mga mag-aaral. Ang iyong mga kamag-aral ay mag-aaral ng Ingles katulad mo. Matapos makumpleto ni Claudia ang akademikong E S L na programa, komposisyon sa antas ng paglipat at isang kurso sa komunikasyon, nakuha niya ang sertipiko ng tagumpay sa E S L para sa komunikasyon. Ang sertipiko na ito ay nakatulong kay Claudia na makakuha ng magandang trabaho sa Amerika. Si Claudia ay nagtatrabaho habang nagpapatuloy sa pag-aaral para sa degree sa kolehiyo. Ang kabuuang oras ng pag-aaral ng panimulain sa E S L, pang-akademikong E S L at komposisyon sa antas ng paglipat ay maaaring anim na semester o halos tatlong taon. Gayunpaman, ang mga mag-aaral na matagumpay ay maaaring laktawan ang mga antas at makatapos ng mas mabilis. Nilaktawan ni Claudia ang dalawang antas at natapos sa loob lamang ng apat na semester sa loob ng dalawang taon.
Sa anumang panahon ng iyong pag-aaral, maaari kang kumuha ng karagdagang mga pangsuportang klase ng E S L upang paunlarin ang iyong mga kasanayan sa Ingles. Ang ilan sa mga klase na pangsuporta ay hindi pangkredito at ilan sa mga ito ay mga klase na pangkredito. Ang mga hindi kreditong pangsuportang klase ay libre para sa lahat. Ang mga kurso na sumusuporta sa kredito ay hindi libre, ngunit mayroong tulong pinansyal kung ikaw ay kwalipikado para dito. Hindi madali ang mga klase ni Claudia, ngunit napagtagumpayan niya ito. Salamat sa tulong ng kanyang mga kaibigan sa E S L. Nagustuhan niya ang mga tagapagturo sa klase, ang tagapagtaguyod ng mag-aaral na bilingual sa E S L at ang kanyang mga kaibigan mula sa Usapang Ingles na samahan. Noong nag-aaral si Claudia ng E S L, hindi siya naghintay bago kumuha ng klase sa iba pang mga departamento. Kumuha siya ng iba pang mga klase tulad ng matematika, sining at agham bago niya natapos ang kanyang mga klase sa E S L. Kinakabahan siya nung una, ngunit mahusay ang ginawa ni Claudia sa kanyang mga klase sa kolehiyo. Sa katunayan, ipinapakita ng pananaliksik na ang mga nagtapos sa E S L sa Southwestern College ay tumatanggap ng mas maayos na marka sa Ingles kaysa sa mga karaniwang estudyante. Kaya ngayon, tingnan kung gaano kasaya si Claudia. Nakamit niya ang tagumpay sa akademiko, propesyonal at personal na mga layunin. Alamin ang higit pa tungkol sa E S L sa Southwestern College sa pamamagitan ng pag-check sa amin sa Instagram, Twitter, Facebook, YouTube o sa aming website. Maaari ka ring mag-email sa amin para sa iyong mga katanungan. Magsimula sa pamamagitan ng pagpunta sa S W C C D dot E D U. Isalin ang website na ito sa pamamagitan ng pagpindot sa tradusyon at pumili ng wika. Mag-apply sa pamamagitan ng pagpunta sa Admissions and Financial Aid at i-click ang Apply and Register. Upang makausap ang tagapayo upang matulungan ka sa planong pang-edukasyon, i-click ang Student Support at pagkatapos ay Counseling. Umaasa kaming makita ka.